Tara na at samahan ninyo sa isa na namang travel adventure. Welcome to Infanta Quezon. Samahan niyo ako at libutin natin ang nadiskubre naming lugar na malapit lang sa Metro Manila. Pero bago yan, dahil ramdam namin ang kalam ng sikmura at ito'y napatigil saglit sa masarap na kainan. Tayo na at magbang silo. Sarap! Sa tagal ng paghintay ng kasama, dumaan muna kami sa shrine ng Regina Rico, dito pa rin yan sa Tanay Rizal. Dahil linggo at kami muna ay dadalo sa banal na misa. Sa tagal ng aming paghihintay sa kasama ay kami ay nauna na. Ito na nga, kami ay napatigil sa napakagandang tanawin at para bang ayaw na naming umalis. Pero hindi pwede dahil sa tarik ng daan at mahirap abutan ng gabi at kami ay lumarga na. Ito na nga at nandito na kami sa site. Nandito kami sa Pinewoods Campsite and Beach Resort dito sa Infanta, Quezon. Sa mababang halaga ay makapag-overnight ka na. Gusto mo mag-relax at lumayo sa ingay ng syudad. Swak para sa inyo to. Dito pwede ka maligo sa dagat, magtayo ng sariling tent at magluto at syempre hindi mawawala ang inuman. Syempre bilang respeto hanggang 2 AM lang ng madaling araw. Kinabukasan, pabalik na ng Metro Manila at huwag kalimutang dumaan sa Kilometer 90 para kumain at mamangha sa ganda ng tanawin. Hanggang sa muli, paalam!